Binagkat. Kain na kayo. Oh, Fox. Yan ang iyong hinukay.
Salamat!
Hinukay ninyo ni tatay.
Mm. Salamat.
<laughs> Merienda time si Mama.
Tamang tama yung ano, tamis.
Hello po mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag ay magluluto po ako ng merienda. Dahil kanina po ay naghukay si tatay at saka po si Fox ng kamote. Bali, hinukay na po nila lahat yung dati nilang tanim dun sa harapan dahil tataniman po yun ng bago. Kaya yun po ay lulutuin ko mga kadilag. Ito po yung kamote na nahukay ni Fox at saka ni tatay dun sa harapan. Bali, ang luto po na ito na aking gagawin mga kadilag ay binagkat. So, babaltan ko na ito mga kadilag nang maluto ko na. Dadalhin ko na sa may amin mga kadilag. At by di po si Talambo ah. Wala palang pasok si Talambo. Lambo! Babaltan ko na po ang kamote. Ito na po yung kamote. Nahugasan at nabalatan ko na po ito. Ngayon naman mga kadilag ay ito itatadtad din na. Ayan po at ako po ay nagtatadtad na mga kadilag. Ganyan lang po ang hiwa na ito.
Ayan, tapos lalagay ko na dito mga kadilag sa kawali. Dami na ako natatadtad. Ayan mga kadilag, at tapos ko na po itong hiwain, yung kamote. Ngayon po ay nakasalang na dito mga kadilag sa kawali. At yan po ay akin ang lulutuin. Bali, ang una pong gagawin ay pakukuluan po muna yung kamote. So lalagyan ko po yan ng tubig. Bali, ang ilalagay ko po mga kadilag na tubig ay isa't kalahating tasa. Lalagyan ko na din po mga kadilag ng asin. Ayan. Tapos po ay tatakpan iyan at kukulubin. Wow, ang laki ng takip. <laughs> Bali, bubuksan ko na po mga kadilag yung apoy. Ayan, kahit pa paano na may natatakpan yung kamote. At ito po yung mga ingredients na ilalagay ko po dun sa binagkat. Bali, kondensada, tapos po ay star margarine, at saka royal at brown sugar mga kadilag. Tapos lalagyan din mga kadilag ng gata ng niyog.
A few inches later.
So yan mga kadilag, at ito po ay malambot na. Bali, ibubuhos ko na po yung kakanggata ng niyog. Ayan, oh, iba na pati yung sabaw. Ayan. Kasunod mga kadilag ay ilalagay ko na din po itong royal. Nilalagyan po talaga namin ng royal pagluluto ng binagkat mga kadilag. Parang si pampakulay tapos ay dagdag tamis. Lalagay ko na din po mga kadilag ito pong brown sugar. Tawa nito. Lagay na din po natin itong star margarine. La, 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 la. Ayan mga kadilag, at akin po muna hahaluin bago ko ibuhos yung gatas.
Binagkat. Lalagay ko na po yung condensed milk. Tapos po ay hahaluin mga kadilag. Kahinaan ng apoy at baka matuok sa ilalim. Luto na po yung kamote ay. Kaunting minuto na lang mga kadilag at luto na po iyan yung binagkat na kamoteng kahoy. Nilagyan ko nga din po pala ng vanilla syrup na kaunti para mabango siya. At yan po akin pong titikman para malaman kung sakto na sa tamis. Mm. Mm. Sakto na din. At luto na po ang merienda natin ngayong hapon, ang binagkat na kamoteng kahoy. Akin na pong papatayin yung apoy, mga kadilag. Mm. Isalin ko na po mga kadilag yung binagkat. So bali ito po yung sa amin, tapos po ito idadalhin ko kala tatay. At saka ito ay yung isa ay kala Pox, kala tita. Madami din akong naluto mga kadilag. Dadalhin ko na po itong isang pinggan kala tatay. Na makapagmerienda ang mga bata.
Nasaan si tatay?
Wala.
Wala.
Sa bayan.
Ah, itirahan nyo na laang, ha? Oh, binagkat. Kain na kayo. Binagkat nini.
Salamat.
Ito naman po yung dadaling ko kala Pox. Si Pox ang naghukay ng kamots. Oh, Pox. Yan ang iyong hinukay.
Salamat!
Hinukay ninyo ni tatay.
Salamat.
<laughs> Ayan, at si Indong po ay by day kumakain na ng binagkat. Kagagaling po na yan sa training sa basketball. Ayan, si Indong. Training yarn. Iyan ang i-enjoy ngayon at sa college ay. Baka hindi ka na mag-varsity. Yan po'y pa-college na mga kadilag next year. Kain na mama ng binagkat. What? Nagtimpla si mama ng kape.
Siyempre.
Okay, kakain na din. How's the binagkat?
Masarap. Tama sa ulo mga kape.
Po, nagtimpla din si mama ng kape. Ah, merienda time si mama.
Tama-tama yung ano, tamis.
Hmm, hindi masyadong matamisan eh. Kaunti lang pong nalagay ko di ang asukal ay one-fourth. Napadamak si Indong. Ito kayo magmemerienda na mga kadilag. Bo, kumain ka na?
Baka feel major ka.
Kumain ka na?
No.
Nang binagkat? O, dito, kumain ka na. Halika na.
Subukan mo lang.
<laughs> Niloloko po yan ni mama. Kain na, halika na, Bolbogs. Ubay na, kuha mo ng ang kutsara.
Sige, pagligpit mo eh.
Open. Bibi, anong sabi mo dito parang ano, na, naaalala mo na lasa?
Yung tinapay na.
May kalasa daw ito, mama. Yung daw tinapay na kulay brown. May nasa balde.
Hindi gawa ng Royal.
Sabi ni Be, gawa daw sa timpla.
Masarap naman talaga pag si ganito yung may royal.
Hmm.
Ay, di ba tayo naman eh. Minsan-minsan naglalagay.
Hindi, nung ako'y dalaga, paluto talaga namin dito.
Ah.
Royal. Hindi namin pina- nilalagyan ng gata.
Kuha mo si Ben, si Sibo ng upuan.
Ikaw ay may kaunti pang gata eh.
Ayan po, at kumakain na din si Talambo. Matitikman ang aking luto.